Kaya ako ginagawa dahil wala ako, nag-iisa lang ako dito. Ako lang, wala akong kakampi. Ang tanda mo, ako lang, wala akong kakampi.
Alam ko.
Ikaw, karami mong kakampi.
Oh, talaga?
Oh, talaga.
O bakit masak na masak nararamdaman mo? Huwag mo sasabihin mo, wala ka talagang kakampa kasi mga kapatid mo itinatakwil ka.
Oo, talaga, tinakwil ako.
Kasi sa kapangitan daw na ugali mo. Kaya hindi ka makaalis-alis dito kasi wala kang uwian.
I-screenshot mo, bakit ako alis dito? Pamamahay ko yan. Pare-pares lang tayo.
Pamamahay mo yan. Pare-pares tayo, pare-pares tayo. Pwede mong gabain yung bahay mo na yan.
Ay, gigibahin ko, paano yung titira ng mga anak ko?
Titiram ng anak ko, anak mo? Anak mo kung ituring mo, kung kabagin mo sa likod, anak mo?
Ay, kung ba, kasalanan din nila.
Hoy, kahit kasalanan ng anak ko, pagdidisiplina, pwede mo paluin ang bata sa puwet, pero kabugin mo sa likod yung anak ko, batuhin mo ng bote yung anak ko, habulin mo ng itak ang anak ko, hindi tama yon.
Ay, ang pagdadasal ng anak ko. Paano
Kakabugin mo yung bata, babatuhin mo ng bote, hahabulin mo ng taga, tamang pagpapakita sa bata yon, hindi. Hindi ganun ang pagdidisiplina sa bata. Huwag kang magtataka kung bakit nilalabanan ka ng anak mo rin na lalaki. Dahil ikaw mismo, pag pinagagalit ako yung anak mo, anong ginagawa mo? Pinagtatanggol mo sa akin. Pinsaharap pa ng anak mo. Kinukusinti mo yung anak mo.
Morning po sa inyo. Kumusta po yung ano nyo, tay? Pangangalakal nyo, tay?
wala akong mabili. Mainit.
Mm.
Umuwi na lang ako. Wala akong mabili po.
Kumusta po kayo nung anak nyo?
Hindi na po kami nag-uusap. Dahil niya makipag-usap po sa Sandali lang po, inalay.
Mm. Okay lang kayo dyan, tay?
Okay lang po. Kahit dalawa lang po kami, okay lang. Yung anak kong lalaki lang po kasama ko.
Mm.
Ayaw na makipag-con sa akin yung anak kong panganay.
Yeah.
Yung babae. Hindi na nakikipag-usap sa akin.
Hindi niyo ba sinusuyo?
Kahit anong suyo mo po sa kanya, ayaw.
Mm.
Talagang matigas ang ulo. Sabi ko sa kanya, kung nasa iyo man yung cellphone ko, anak ako, ibalik mo na ako.
Yeah.
Eh, kailangan ko yun ako, yung mga itis ito.
Yeah.
May kwan sa akin.
Hindi man tumutulong din yung PW ko.
Hmm.
Minsan na, tinatawagan ako, nakaupin naman ko. Kahit yung SIM lang siya, ayaw ibigay.
Yeah. Saan ho kaya napunta yung cellphone na yun?
Sa kanya lang po yun, tinago lang po yun. Ayaw lang po nilabas.
Hmm. Talagang wala pong ibang kukuha nun dito.
Eh, dito ko po lang nilagay yung techram.
Hmm.
Tatlo kami natutulog nung pagising ko umaga, naglalaba ako ng damit namin.
Try ko po siya kausapin ulit.
Yun lang po ang ako yung cellphone ko.
Hmm.
Kasi may mga kan po ako din.
Anong oras po ang labas nila, tay?
Mamaya po, mga 11:30. Susundin ko po yung anak ko lang.
Oo.
Minsan, sinasakay ko siya, ayaw niya ba? Hindi, ayaw niya akong pansin eh.
Hmm.
Pasensya muna ako, wala. Hindi niya ako.
Hmm. Dito kayo, tay. Okay lang po lagay ko tong mic. Lumabas po yung video niyo nung isang araw. Napanood niyo ba?
O, napanood po dyan sa kabila po.
Ano po?
Paano?
Ano pong masasabi niyo sa mga comments?
Yung hindi ko napanood, <laughs> sila lang po nanood.
Hmm. Pero kumustahin ko kayo ulit?
Po. Opo.
Umalis po ako dito. Nag-usap po tayo sa barangay.
Opo.
Pag-uwi po niyo dito, ano ang nangyari nun?
Wala po. Hindi na po kami nag-iimikan. Hindi ko na sila kinakausap.
Hmm. Pero tay, ginawa niyo yun, siyempre, sabihin na natin siya yung mali. Yung pagsuyo para makausap siya, nagawa niyo naman po yun.
Oo, ginagawa ko, nakikipag-usap lang ako ng maayos sa kanya.
Hmm.
Dahil yung cellphone ko, ibigay mo na sa akin na ako, nasa iyo ako.
Hmm.
Humingi naman ako sa'yo ng dispensa ko, hindi na kita ano ako.
Hmm.
Mas maganda na iba kung anong kasalanan ko sa kanya.
Hmm.
Mapatawad niya ko, hindi, ayos lang sa akin.
Opo. Pero sa inyo, inaamin niyo naman na meron ho kayong...
Masakit. Meron din ako pagkakamali sa kanya.
Hmm.
Kaso yung pagkakamali, hindi niya inaano.
Oh, meron din naman po siya. Ang ibig...
Kaya masakit sa loob ko po.
Hmm.
Ang minumura po ako, tapos pagdadasal niya kung mamamatay ako, mababangga sa ako.
Hmm. Hmm.
Kaya nasabi ko po sa kanya na hindi kita siguro tunay na kasi ganyan ang ginagawa mo sa akin. Masakit na po sa loob yun.
Hmm.
Kaya nasabi ko na po sa kanya na gano'n.
Ang gusto ko sanang mangyari, Tay, kung ano yung mali sa bata, maayos. Alam ko nandun ho yung hirap nyo, sakripisyo nyo, mahal nyo sila eh. Pero yung pagpapalaki po ba?
Di, sumulat sa po kahit anong kwan ko sa kanila, maliliit pa sila talaga lumalaban na po. Kahit sa nanay nila lumalaban.
Hmm. Hmm.
Pag ikaw, yung ba magulang ka, gusto mo ba yung minumura ka lagi?
Yun dapat po ayusin natin. Hmm.
Oh. Pati yung nanay nila, minumura nila dati. Talaga matitigas ang ulo nila.
Ah.
Ayaw nila mapagsabihan.
Hmm.
Sila silang magkakapatid, nag-aaway.
Yeah.
Lalo yung bunso ko, pinapak pa akong gaya, no?
Ha?
Oh, yung maliit ko. Pinapakyo ako. Q, sabi sa akin.
Oh my God.
Totoo po yun. Pinagsasabihan ako ng Q, yung bunso ko pong anak. Bago umalis yung nanay nila, hinabol ko pa sila ng itak. Totoo, hinabol ko sila ng itak ng anak ko.
Hmm. Ah.
Dahil sa kuwan nga, sa sobrang kuwan ko na, sa sakit ng nagawa ko.
Sama ng loob po niyo.
Oo. Kasi minsan yung anak ko lalaki, nababato ko ng bote.
Hmm.
Namin ko. Kasi kasalanan din po nila, matitigas talaga ang ulo nila, lumalaban sa akin, ayaw nila magpakuan.
Hmm.
Kanina naman yung anak ko lalaki, napagalitan ko, papasok ka hindi.
Hmm.
Sabi ko, naghihirap ako kako, ganyan pa rin ang ginagawa.
Ganun pala yung bunso, Tay.
Oo, totoo po yun.
Naku, Tay, dapat maayos yun. Tay, ito po, lumabas po yung video niyo nung isang araw. Nakapagbasa po kayo ng comment?
Oo.
Ah, nakapagbasa po kayo ng comments?
Ay, hindi po. Sinabi lang po sa akin.
Magbabasa po akong comments, gusto niyo? Simulan ko dito sa pinaka-top na comments po, no?
Oo.
Sa tingin ko, walang pananakit kung mabait at mabuti silang anak. Imposible namang saktan sila na walang ginagawang mali.
Oo, totoo po yun.
Parang barkada lang gusto ng anak. Sobrang nagsalita ang anak sa ama.
Hmm.
Ngayon. Baligtad na talaga ang mundo. Magulang na ang humihingi ng tawad sa anak.
Oo. Totoo yan, magulang na talagang humihingi ng tawad sa mga anak.
Kampihan ang anak na babae ng harapan, lalong magmamalaki ang anak. Mas matino pang isip ni kuya kaysa kay ate kasi ang gaganda ng sinasabi ni kuya para sa pamilya nila. God bless po. Sabi po niya, TechRam, magtanong-tanong ka muna minsan. May mga batang sinungaling di naman sila mapagbubuhatan ng kamay kung hindi sila pasaway.
Oo, totoo po yun. Oo.
Saka wag mong ipapadinig sa mga bata na kinakampihan mo sila. Tingin mo nga kung magsasagot kahit kaharap ka, di marunong mahiya.
Tapos, pang-anim, matured yung anak na lalaki magsalita, naka-cellphone ando ng evidence, sabi po niya. Tapos, huwag naman po sanang sa tatay lahat isisi. May ugali din ang batang babae, mahigpit din ang tatang ko noon pero hindi ko siya sinagot-sagot. Huwag po sanang kampihan ng batang babae sa harap-harapan. Okay. Sabi po naman ni Tita USB USBTM832, di magagalit ang isang ama kung walang makikita ng di maganda sa anak.
Oo.
Matitigas din na kasi ang ulo ng mga bata. Ngayon kaya naintindihan din ng tatay, huwag kampihan ng mga anak. May dahilan din ng mga anak, ama kung bakit siya mapapagalitan. Napapagalitan o napapagalitan? Mas malawak ang isip ni kuya, neutral siya mag-isip kaysa kay ate. Sana maayos ang buhay nila. Mabait na bunso yung ate, kita ko palang matigas ang ulo niya, pasaway palasagot sa ama. Daig pa siya ng kapatid mag-isip. Dapat Tatay Ram, pagsabihan mo din ang babae, hindi puro ang tatay ang pinagsasabihan mo. Okay. Dala po ng galit ni tatay kaya siya nakakapagsalita ng ganoon. Isa pa, stress siya, gawa ng hiwalay pala sila ng asawa niya, si ate. May katigasan ng ulo ng ganyang spoiled siguro ng ina. Maigi pa yung bunso, mas may isip. Sabi po niyang gano'n. Huwag naman sanang ganyan Tatay TechRam, huwag niyo sisihin ang tatay. May karapatan siya para disiplinahin ang mga anak niya. Isipin niyo yung tatay nila kahit lumalaban ng mga anak niya, di niya pa rin pinapabayaan. Huwag niyo lahat isisi sa tatay. Magtanong-tanong muna kayo sa mga kapitbahay at mga nakakakilala sa kanila. Okay. Maraming salamat po sa mga concern. Nung time po kasi na yung KaTechRam, nung time nun, sabi ko ni Tito Darius, puntahan ko daw si tatay dahil nga nakita niya dahil kapitbahay lang.
Mm.
Tapos nasabi ko nga, may nagtanong ako doon sa mga tao dito, wag na daw kasi nga daw si tatay may pagka, kumbaga may problema kay tatay. Kaya sabi ko, sige wag na si tatay yung anuhin ko, yung mga bata.
Mm.
Kasi nga, meron nga pong problema about doon sa bata kung paano nyo sila disiplinahin.
Opo. Mm.
Hindi naman siguro ganun yung bata kung yun nga, kung medyo kung maayos yung pagpapalaki sa bata.
Kaya naman 'di ba ganun siya tay dahil nanggaling din sa ama yung mga magulang sa magulang yung mura dito, away dito, kaya kayong labanan.
Oo. Yung naririnig.
Ang gusto ko po sa inyo, hindi kayo sumuko yung kunwari yung naghahanap buhay kayo, pakainin sila.
Eh, hindi ko sila pababayaan po.
Oo.
Kahit anong mangyari.
Kaya lubos-lubusin na natin, bawasan natin yung mga masasakit na salita. Yung
Eh, sa bagay po, pag pakyari ng graduate, alis na rin yun, kasasama na sa...
Kaya po ng puso niyo, iwan ho kayo ng anak niyo pala.
Masakit din po sa akin. Kahit ngayon, yung anak kong bunso masakit ngayon. Gusto kong makausap. Ayaw pa kausap ng asawa ko. Nanay nila.
Ah, ganun po ba?
Ay, gabi-gabi hindi ako makatulog po. Iniisip ko yung anak kong bunso.
Oo.
Mula umalis po, hindi ko nakakausap.
Akala ko kasama niyo yung bunso.
Kasama niya po.
May tatlo anak nila.
Tatlo po yung anak ko po.
Ah.
May dalawa pong lalaki, ay dalawa pong babae, saka isang lalaki po. Bunso ko po, babae.
Mm. Mm.
Yung po nag-aaral doon sa Kwan, kinder, pre-LM.
Oo. Oo.
Eh nag-graduate na po siya, hindi ko nakakuan. Ayaw ako kausapin.
Mm.
Gusto ko man siyang kumusta eh, no.
Tay, sa tingin niyo ano, saan yung mali?
Parehas kami, may mali, ganun.
Mm. Ah.
Kami dalawa mag-asawa.
Ah. Pero doon ho
Aminin ko, may mali din ako, may mali rin yung asawa ko.
pero doon sa paghiwalay niyo tay, talaga ano talaga yung problema?
Wala po. Wala po. Siya lang pong talagang magkaroon ng kwan. Hindi, oo.
Problema po. Mm.
Baka naman nung nasa Bisaya kay nanligaw ka ron, kaya.
Ay, hindi. Lagi pa nga tumatawag sa akin kaya Augusto.
Mm.
Panay wala daw panggastos. O, sandali lang kako, babali lang ako. Papajikas ko na lang.
Mm.
Ang ginagawa niya, nagsusumbo yung anak ko lalaki. Lagi daw umiinom.
Ah.
O, umiinom. Mahilig sa inom po yun. Sigarilyo, inom. Pag humihingi daw ng baon yung mga anak ko, 10 piso lang ibibigay.
Oo. Oo.
Mamaya, magpalabas ka ng 5 araw o kaya 10 araw, tatawag na naman.
Mm. Oo.
Budget na naman ikaw. Bumabali na naman ako.
Di niyo siya matiis, pinapadala niyo siya.
Hindi, oo, pinapadalan ko po siya.
Kahit babali po kayo.
Oo, kahit umuwi ako walang kapera-pera, basta maibigay ko lang sa kanila.
Mm. Mm.
Ganun po ang ginagawa ko po.
Mm.
Noong umuwi ako ng Pasko, oh, binilang ko sila ng damit.
Oo.
May pasalubong ako sa kanila.
Oo.
Kahit wala sa akin, basta yung mga importante, yung mga anak ko, may mapabisan sila.
Oo, tay.
Tag-iisa silang sapatos, tag-iisa silang damit.
Mm.
Nung
Oo.
Mahirap po talaga yung role ng isang ama, isang magulang tay.
Mhm.
Sakripisyo. Kung pipinuhin ho natin yung mga sasabihin natin, pagpapalaki natin sa mga anak natin, nandun na yung ano nyo eh, nandun na yung sakripisyo nyo eh, bilang hindi nyo iniwan yung mga anak nyo, nandun kayo, mahal nyo sila.
Opo.
Yun nga, yung ano lang, paano nyo i-handle. Pero love nyo sila.
No.
Hindi nyo sila iniwan.
Hindi ko sila pababayaan, hindi ko sila iiwan po.
Mm.
Tatapusin ko sila hanggang gusto nila mag-aral.
Mm.
Kaso yung anak kong babae talagang ayaw sa doon sa nanay niya talagang gusto niya.
Mm. Doon po ako napaproud sa inyo, kaya lang yung mga pananalita natin. Sulitin na natin. Ito na yung ano, yung sakripisyo nyo eh. Yung hindi kasi porke tayo lahat nagpapakain, ganun. Kailangan nyo kasing gampanan talaga naman yun kasi ginawa nyo yan. Kabalikat naman po yun ng pagiging ama nyo. Kaya lang, yun nga lang yung mga salita na hindi maganda. Paano sila palakihin. Nakokontak niyo ba yung asawa niyo, Tay?
Hindi po.
Hmm.
Hindi ko makausap yung anak ko maliit.
Nalulungkot nga lang ako sa inyo, Tay, dahil sa kabila ng sakripisyo niyo, yung mga anak niyo, nakuha kayong yun nung bunso. Hindi ho dapat ganun. Baka...
Lahat po sila ganun po. Pinagsasabihan akong wala akong kwentang ama o.
Hmm.
Kahit yung anak ko lalaki ganun. Minumura pa rin ako.
Hmm.
Tinatanggap ko pa rin.
Masakit tayo, no? Parang wala kang gana sa buhay pagka ganun na, eh, no?
Hindi ako makatulog sa kakaisip. Oh, sinasabi sa akin.
Hmm.
Naghirap ako tapos ganun lang sasabihin nila sa akin.
Yeah. Kaya doon po ako nalulungkot tayo. Nandun ho yung sakripisyo nyo. Tapos ganun-ganun na nga lang sila. Wag ho kayong mag-alala, mag-o-okay din po yun. Sa tingin nyo, may natitira pa ho kaya siyang pagmamahal sa inyo?
Ewan ko pa sa <laughs> wala na siguro.
Kasi nakaya nga po kayong ipagpalit eh, no?
Hindi, dahil kaya ayaw na siguro dahil sa sinabi kong masasakit sa salita.
Ayun.
Kaya ayaw na siguro pa.
Ano, galing nga ho sa inyo yung mga ano.
No. Hindi, then minsan po kasi, Kuya TechRam, pag tumatawag ako sa cellphone, nasa malayo ko nandito sila.
Hmm. Hmm.
May kausap siya.
Hmm.
Sabi ko sa kanya, kaya hindi kita nakukontak dahil may kausap ka.
Hmm.
Sabi ko sa kanya. Hindi, wala, wala, sabi ko.
Ay, naano niyo, chine-check niyo lagi.
Oo. Oo.
Yung tinatawagan niyo siya.
Oo.
Tas busy.
Oo, lagi may the number dahil busy pa. Paano may kausap siya.
Hmm.
Tapos sasabihin niya, hindi, sinerge ko lang yung cellphone pero
Hmm.
galing din sa mga anak ko, sinabi niya. Tuwing tumatawag ako sa mama niyo, may laging katawagan din siya, papa, kaya hindi mo nasasagot, ano niya.
Ah. Hmm.
May iba ka na siguro kako. Yun lang na nasasabi ko mas sa kanya.
Hmm.
Dahil tuwing tumatawag po ako talagang ganun po, hindi ko laging busy yung cellphone po niya.
Ah.
Kahit na nung napunta rin sa Bisaya, ganun din po.
Hmm.
Gusto pa po niya po, yung tomboy, pupunta sa Bisaya, doon na sila magsasama.
Hmm.
Oo.
Hmm. Tay, may sasabihin po ako sa inyo. Ganito po, kaya po kami nandito, gusto po kami makausap ng asawa niyo.
Gusto niya,
Gusto po kami makausap.
ang asawa ko.
Opo.
Wala yung asawa ko rito. Hindi naman po siya umuwi.
Mm. Tumawag po sa amin. Gusto daw po kami makausap.
Wala po siya. Hindi naman po siya umuwi ng piyesta.
Hmm. Hindi po, tumawag siya ngayon. Malapit na daw po siya. May gusto po siyang sabihin sa amin at linawin.
No.
Siguro ano na rin, parang siguro kaya gusto kami makausap ng asawa niyo. Baka meron siyang gustong linawin din ho sa mga napag-usapan ho natin.
Oo.
Paano tay? Kung paano lang talagang pinagtabuyan kayo ng asawa niyo at mga anak niyo, saan kayo uuwi?
Hmm. Pupunta ako sa mga kapatid ko. Uwi ako.
Hmm.
Pero hindi ako pwedeng kwan dyan. Siyempre, bahay din ang... Paano yung mga anak ko?
Ano? Ah. Oh, kamusta kayo ni Papa mo?
Ayun pa po, nag-aaway pa po kami.
Hmm. Pero sinusuyo ka niya?
Opo.
Hmm, yun naman pala. Ana. Uy, mag-ano ka muna, mag-ready ka muna.
Kasi na ako.
Ha?
Maski yung kapatid ayaw sumabay sa kapatid niya.
Bakit?
Oo, nakakasmango pa sa akin yan eh.
Hindi. Tawanan mo lang pagka nakasimangot.
Oh, kamusta school?
Okay lang po.
Mag-bless ka. God bless.
Sinasabi ko eh. Kulang eh.
Pinagluto kayo ni Papa niyo.